Nalinis na po ni Kongkong. Hindi pa naman totally. Nagputol na po siya kasi ito tatanggalin din natin. Ay, hindi pa rin pala. <laughs> Kala ko pantay na. Ayan na si ano, Almatanen. Ah, so dito ang takbo ng ano na eh.
Ano kaya?
Wire ba? Huh, ayan mga Kafarmer sa magandang buhay. Busy si Papa Yam ah. Dami na namang kalat. Naglilinis sila. Ayan, eto na yung ating lamesa. Ang bilis lang oh. Kaya lang, malambot daw. Medyo gumagalaw po yung gitna. So kailangan ng ano dito. So ito pala ang ilalim niya ha. Baka kailangan ni Junjun ang katulong doon. Najom. Junjun, kawawa oh. Ang init pa naman oh. Kalaban pa naman ni Junjun ang init. Diba hindi siya pwedeng maarawan gaano? Basta kaya yung mga kalapati ko, hindi ko pa napapasok.
Ano?
Si Rowan na yan. Ay nako, batang ito. Tumakas na naman, pumunta doon. Oh. Paano ang takbo, Papa, yan pala ng kuryente na yon? Paano ang tatakbo?
Hindi, yung banda ron, ito dito na yan eh.
Na
Doon naman gagaling.
Abali, dalawa na ang switch.
Doon nakukuha ng tayo. Pero kasi dito,
Hindi na makakatakbong gano'n, ano? Paano ano niya, yung kuryente niya sa ilalim din dadaan?
Ah, oo, oo.
Kaya. Hindi ba delikado? Basta wala nang dugtong, ano?
Hindi naman. Ididikit mismo doon sa gilid ng ano sa lalaliman ng konti.
Ah, oo. Pakatubo din.
Oh, ano na lang, flexible hose na lang daw gagamitin, babalutin na lang ng semento.
Ah, okay.
Kaysa mag-PVC tayo, mahal ng PVC yun eh.
Oo.
Kapag nasa taas kasi medyo na yung ano, pagka minsan nababagsakan na siya nga, na ano, na napuputol din, na ano.
Kaya nga dapat talaga sa ilalim. So yan, nag-order po muna ako dahil maliwanag naman tong Cobra. Ang ganda. Pwede na mag-jogging sa gabi.
Hmm.
Pagka ano, hindi ka na makakatapak ng palaka. <laughs> Oh.
Tumakas ka na naman.
Ayan po ang ating ano, ikutan natin.
Ha?
So, ayan. Okay naman. Nagtesting muna ako ng ba't dumami ang maliliit na langaw, mga Kafarmer. Parang ito na naman ah. Ilang buwan na tayong walang ganyan ah. Sa bahay, dami. Yung parang may poultry na naman. Hindi kaya nag-iwan na naman ng manok dito nung nagbigay sila ng manok. Dumami langaw na maliliit ano.
Ewan ko lang kuya.
Pero wala na siguro. Kita ko si Kongkong nakasalubong ko, yumuko nung tinakpan yung mukha ng sombrero niya eh. <laughs> Nakasalubong ko. Tinakpan ng... So ayan po, medyo lumayo yung poste. Yung dito, nilipat na doon. Ngayon, eto, isa. Ba't tayo nagpapailaw? Cooperate pa tayo. <laughs> Hindi naman tayo mag-ooperate ng gabi ah. Hindi, ano po, kailangan natin ng ilaw talaga papunta doon. Madilim. So ayan oh. Eto, tinanggal yun dito. Kasi natakpan na din ng mangga. So naandito na. Saan na ba? Layo naman. Aba. Aha. Lumayo ah. Ang layo naman ah. Eto. Oh. So yun dito, dito nagdadaan. Bubusan daw ng semento. Ayan. Sa gilid. Junjun mag-isa, kawawa naman. Hindi nagpasukan ng mga tropa natin. Si Rizal at si Kongkong, si Nelnel. Ah, si Nelnel nandyan. Si Rizal, wala din. Oh. Sino pa isa? Si Jomar na andyan. Ayan. So dito dadaan. Nasaan ang isa pang poste? Ayun. Where's the other one? Parang malayo ah. Wala na yata ah. Dapat dito. Dapat dito. Tapos, eto dito. Oh. Ayan oh. Tapos sabi ko kay Jun, kasi nakita ko siya naghuhukay na dito. Sabi ko, Jun, hold mo muna. Kasi magkakaroon tayo dyan ng gagawin ka ako natin to. Kasi mag-ano tayo ng parking dito. Mag-a-add tayo. Eh, napaka-importante na ito, tatanggalin din. Ito, buti na lang, isa lang ang kinuha ko. Na, muntik na naman akong ma-scam. Itong pumunta dito ay Ah, ano pa lahi? Parang Indonesian, ano? Pa-English, nag-i-English siya. Barok-barok nga eh. Ang hirap nga makipag-usap. 3,000 ang isa. Tingnan nyo, wala kang kakwenta-kwenta. <laughs> Solar. <laughs> Ang liwanag daw, sabi niya. Very good, Japan, Japan, sabi. Buwisit na yan ah. Ito, nalinis na po ni Kongkong. Ah, hindi pa naman totally. Nagputol na po siya kasi ito tatanggalin din natin. Ano bang ano nito? Oh, ano ba? Ganda din sana. Wag muna. Wag muna putulin. Ipil, pero ipil-ipil is ano, di ba? Kailangan natin ng ibang shade. Yan yung niyog, hindi ko po alam kung lalagyan na lang natin yan ng puputulin ba natin o ano. Yung mangga, natin alam kung puputulin din. Di naman namumunga ng ano yan. Marami nagsabi, wag daw putulin, pero I don't think na ano. So ito, yung kanal lang po talaga ang isa sa mga kailangan ding gawan ng paraan. Bago siyempre ano tayo dito. Bubuhayin na lang siguro yung kanal ulit, ano. Tapos takpan na lang ng, yun na lang ang isa sa mga pinaka magandang gawin din. Hindi ko alam kung ilan ang tambak na kakainin nito. Anong nangyari sa'yo? Ano ang ligo mo ah? Huh. Kasi ito, tingnan nyo. Pwede pa ditong kahit tatlong sasakyan. Dito pa lang po tatlo. So dito pwede ka pa magdalawa kung just in case na ano, di ba? Tatambak tayo. Itong santol, okay na to. Hindi pwedeng galawin yan. Off limits yan. Tapos ayan po yung cobra na isang ginawa natin. Napakaganda rin. Ang liwanag na. Ayan. Kaya lang, naandun yung switch. <laughs> Ay, hindi nila naisip na tatanggalin din yung mga poste ngayon. Di bale, pang ano lang naman yan, for the meantime. Baboy, wala pa. Gahagila pa po ako ng baboy. Si Danilo nasa Zambales. Si Daniel may inaalok sa akin nung isang araw. Nasa Bagac naman kami yun. Na-miss ko. Wala na, nakuha na daw. Kailangan pag may inalok sa'yo, huwag ka na magpakipot. Kunin mo na agad. Kasi talaga pong mawawala sa'yo. Hindi na mapagbubukasan. So, ayun. Wala na.
Itong ating mangga hindi pa po namumulaklak, which is very good kasi ano yan, ang tawag dito, ang pang ano natin yan, pang huli. Marunong makisama to eh. Huli po ito namumulaklak. Sana ganun din itong apple mango. Kasi yung apple mango ni Billy, yung kapatid po ni Bebe, ang lalaki na ng bunga. Nangiinggit nga sa ano, picture eh. Yung apple mango natin doon wala pa. Ito, wala pa nga ding bunga to. Ay, bulaklak to. Namulaklak na po yan last year. Kaya in-expect natin yan, magbubulaklak din. Baka ito din, maglabas din ng bulaklak. Oo, antay-antay tayo. Ito. Mulaklak na to last year eh. Namunga na yan. Lalabas yan. Magulat na lang tayo, may bulaklak na din. Di pala tayo magugulat kasi namulaklak na siya dati. Ah, naglalabas ng maliit na dahon. Tahimik tayo ngayon. Bukas may lechon tayo. 35 kilos yata. Oo. Gahanap ng 40. Wala talaga eh. Ay, hirap. Pagkain ng baboy pala na andoon. Pakuha natin kay Rambo. Di pa ako nakabili ng isang sako. Ultra Pack kasi yung brand na kinukuha ko. Kuya, wala pa isang sakong ano. Di pa nagde-deliver. Pakilo na lang natin yung naandyan sa display, <laughs> sabi niya. Sabi ko, patay. Traffic na pa naman nasa tapat niya. Oo, ayan po mga farmer ang ating ano dito sa taas. Pagdagdag tayo sa ng kaunti parking space for the meantime. Pero syempre yung ano niyan ay magiging ano na, permanent na. Na hindi naman maapektuhan yung plano natin kung just in case dito sa susunod na ano. Kasi maganda sana maayos na rin natin tong dito kasi paunti-unti ano. Summer lang kasi ang trabaho nito. Hindi tayo pwede magpatrabaho ng tag-ulan. Talagang summer lang. This coming summer, eh kung gustong maayos na ito, kailangan ng matambakan na ng kaunti itong part na may ano, palpak yung ating hito. Hindi talaga po pwedeng pagtabihin. So ayan, kailangan pong matambakan na yan. Tapos itong parking and then bababa ng kaunti doon. Malaking space pa yan, kaya tingnan na lang natin.
Dami na palang naputol ni Kongkong ah. Pati mulberry, ayun doon, pinaputol ko na din. Lalagyan natin ng ibang halaman niya na mas maganda. Pag natambakan na yan, mas ano na. Pinag-iisipan ko pa itong nyog kung ipapaputol ko. Lalagyan na lang natin ng African talisay or diba, ibang halaman na mumukhang maganda naman yung ano. Pero maganda din sana yung nyog. Natin kung malay mo mapabunga natin ano, malaki na eh. Lalagyan na lang ng magnum siguro yung ano niya kasi may kumakain din eh. Yung pang problema ng nyog dito, grabe. Yan, update tayo sa manok. Nakabili na ako ng Integra. May ka-farmer kasi nag-message sa akin, ka-farmer, maganda itong pakain nito. Malakas magpaitlog. So sa tingin ko hindi naman po tayo na scam. Ayan oh, bata pa naman sila. Talagang medyo nanibago lang siguro talaga. So wala talaga oh. Buti pang mga native ang sipag mangitlog ah. Oh. <laughs> Oh. <laughs> May ano eh, may lalaki dito. Hindi to itlog busog. Ayun oh, may lalaki. Ayun po oh. Ayan oh, may lalaki siya. So ang daming mga native kasi napakain eh. Napakain po. Oh. Tingnan natin kung magugustuhan nila itong ayan oh. Chicken breeder ration, pellet, Pilmico. Dati po kasi, dati ang Pilmico is parang ano lang yan, cooperative na mga naghahalo ng feeds. Eh maganda po yung kanilang ano, performance. Bah, sumikat. Oh, matakaw, gusto nila. Ayos, gusto nila ng ano. Gusto po nila. Ayos ah. Kaya lang parang medyo intimidated sila sa mga darag. Tingnan natin after ilang days na ito yung pakain. No, kumusta nga nung nagbenta? Minsan, kumusta yung ating mga manok? Sabi ko huminto po sa pangingitlog. Kasi humina sa kain. Pero ngayon ka ako lumalakas ng kain nila. Nag-adjust siguro, syempre nag-adjust sila sa place.
Buti pa yung mga darag, malakas mangitlog ano. Alam na nila kung saan sila iinom. Ayun, oh, hindi ko pa pala naililipat yung bagong drinker. Oh. Oh. Ayos. Balikan natin yung ginagawa doon. So ayan, nag-umpisa na tayo mag-clear dito. Ayan, paunti-unti. Medyo busy pa sila sa baba. Si Nelnel kasi nag-a-add ng dadagdag ng lamesa. Kasi kinakapos tayo sa lamesa. So maganda makapagdagdag po tayo. Bubuhusan na lang daw. Maganda nun, maipit mo. Hindi po pwedeng hindi maiipit. Dapat maipit talaga ng maigi. Bumababa na po ang tubig ng pond. Naandun pa naman yung Voltron, nakasawsaw pa doon sa Delta, hindi pa namin nahihila. Dapat niyan dyan, ipit na ipit yung flexible hose lang ba, tapos bubuhusan? Pero dapat mabalot talaga ng semento, no? Medyo nakaangat ng konti sa lupa. Ito, tama lang. Ah, dito lalagay pa uli ng isa? Oo. Di ba parang malayo naman masyado yung linagay ni Papa Yam dyan? Layo ah. Layo eh. Ganun ba kalayo yon? Sinukat? Ah, okay pala. Sinukat pala. Parang nalalayuan ako. Sinukat naman pala eh. Yung layo nito tsaka yun, parehas. Layo nun tsaka doon. Ayos. Tubo na yung ating ano, ampalaya. Ayan oh. Si Kuya Jimmy Speaks. Panalo sa ampalaya. Alam ko mataas ang presyo. Kita ko yung mga hinarvest nila. Kailangan talaga ano ka. Makabisado mo talaga yung ano, kahit sa anong bagay ano. Hindi pwedeng sugod-sugod lang. Dapat talaga maano mo, makabisado mo. Sabi ko nga kay Nanay Conching kanina, nagchichismisan kami. Nakausap namin yung nagmamais. Nanay ni Lulu, bumibili ng hipon din.
Nagpapatanim din daw siya ng mais. Kumikita naman po, sabi niya. Oo, sabi niya gano'n. Sabi ko kay Nana, tingnan mo na ika ko. Talagang kailangan mo lang talagang diskarte, makabisado mo lang kung ano man ang pinasok mo. Oo nga nak, sabi niya. <laughs> So, siya naman po, eh, ako naman sinabi ko sa kanya, eh, ba't di ka maglagay ng ganito, likahok, yung ayungin. Kasi sabi ko, marami naghahanap niyan. Hindi naman nabibili na ako. Tingnan niyo po, araw-araw ngayon nagdadala siya ng paila-ilang kilo, naging ubos. Pati biya. So, ang malaking bagay. So, ibig sabihin, Papa Yam, ang bagal ng delivery ni Almatan, ano? Ba't di sila nagano sa Lucky More?
Eh, iniisip niya, baka magtagal din doon dahil traffic nga, dahil doon sa ginagawang ano.
Traffic. Kalsada.
Oo. Eh, doon na siya, umano, nagpatistis ng kahoy kasi eh. Na doon na umorder.
Sa tingin mo po, Papa Yam, yung mga kahoy natin dito, hindi pa po pwede, no?
Ewan ko lang, wala kasi mga gamit doon sa ano, kung lang inaano niya eh. 14 lang naman ang lapad. Papasubo ko kay, ano, kay Nel. Wala nang ipit doon sa ilalim na yun.
Ah. Ito po yung ano na, lamesa, oh, na ano na ni Nelnel, ang bilis, oh. Pantay na. Kanina hindi pa pantay yan. Oh. Ah, hindi pa rin pala. <laughs> Kala ko pantay na. Oh. Ah, hindi pa rin pala. <laughs> Kala ko pantay na. Yung lamesa ni Kafarmer Lorenzo. Ayan na, ready na. Lagyan ng ano dito. Natutulog tong batang ito kasi. Ayan na, bising namimingwit ang mga Wagon family. Ah, si Saysay may bisita. <laughs> Manliligaw. <laughs> Ayan na. Buhangin. Ay, salamat may buhangin na. Makakapag ganon tayo. Makakakuha na po ako ng panglagay sa ating pugad ng kalapate. May ilaw. Binuksan nila. At ayun, nagpo-poste po sila mga ka-farmer. Bukas niyan magbubuhos ng semento siguro. Mga poste lang naman, bubuhusan na. Tapos sa yung order natin, baka dumating na rin by Friday siguro yan. Baka magamit na natin by Friday night, Saturday night. Papasok si Rizal, ayan. Ah, matatakpan ng ano, malunggay. Putulin natin to. Ayan na si ano, Almatanen. Ah, so dito ang takbo ng ano ne.
Ano kaya?
Wire ba? Ang gagaling na dito.
Hindi na parang
Buhos. So bumili ng mga tubo. Na.
Baka sabihin na yan, no? Tubo.
Bumili na ba tayo ng tubo? Ha? Ha?
Isa lang.
Okay na. Sasapat naman. Ayun pala, eh, sasapat naman pala.
Ito na yun eh.
Haba ah. Ayan. So para may ilaw na pa, kasi minsan madilim din papunta dito. Pero hindi naman laging bubuksan. Pwede din naman siya. Sabi ko nga pang magagamit ito, let's say kung gusto mong mag-exercise ng gabi. Desisyon na rin naman ang may time ka, di ba? So pwede ka mag-jogging dito ng gabi. Kasi sa umaga talagang hindi mo rin magagawa na. Ayan oh. May ilaw na dyan. Makabalik ka ng 10 balik, pwede na yun. Marami-rami na yun. Takbo-takbo ka. Ano si Papa Yam, oh. Nag-order kasi sila sa iba, eh natagalan. Papa Yam nag-aalala na, tagal naman kanya ma-deliver yung ano.
Yan na nga yan, oh. Ito.
Malalim din palang pagkakaano nyo, no?
Hindi ka, sarap mo. Kaya mga 9 cm.
Ibig sabihin bumaba siya. Na?
Sinabay ko kasi yung forma, kuya, para
Ah, oo nga, ano. So ang buhos niyan,
Ayan, hanggang dyan sa may kuwita niya.
Ah, tapos dagdag na lang pag ano, no.
Tuyo ng konti.
Oo, buhos na para hindi lang umano. Tama. Galing ah.
Ano naman ito, pre?
Ayos.
Ini, oh. Basta mo tataktak itang kay, itang timba.
Oo, mga manalo na ba?
Ah, alas 5 na. Ikaw naman. Ano yung, anong yan, El? Para mabarnisan na din sana, ano? Bukas, ano na.
Parang ano yun, kuya, 2x3.
Ah, oo, yung sa upuan. May makukuha tayong 2x3 dito.
Meron.
Kailangan daw ng 2x3.
Ay, oh. Laki, baba yan. Ay, siya, siya. Oh.
So ayan mga Kafarmer bay, ano, bukas patuloy natin yung trabaho. Malinis na para at least eh magiba na yung mga dapat gibain at katayin na yung mga dapat katayin pa. So ayun, paayos na natin yon. Tapos ito naman yung poste, napakaliwanag po niya, kaya maganda. Pero yun nga, 50 watts din yan. Tingnan natin kung ano, namimingwit yung mga wagon eh. Tapos ayun na yung buhangin. Actually ito, gusto ko din nga sanang isingit. Dito oh. Dito kasi gusto kong magpagawa ng parang maliit na ano ng orchids ba. Dito. Kahit hindi naman mo bubuuin ba. Side lang na yan. Dito. Para pagka may dumadaan, 'di ba? Ay mayroon kang makikitang mga bula-bulaklak. Kahit dito lang sa medyo mababa, hindi ganun kataas. Kaya lang kailangan na ng shading net para hindi masyadong mainit. Imagine ko pa kung ano ang pwede. Ayun na, dumating na yung buhangin natin. Ko, kaano na naman kaya ito? Ay, so ayan po, maraming salamat. At magandang buhay.